Audio Jungle.
Magandang umaga sa inyong lahat. Kami po pala ang pangalawang pangkat na kung saan ay magtatalakay patungkol sa kasaysayan ng wikang pambansa sa panahon ng Kastila. Halina at atin itong tunghayan.
Dumako naman tayo sa Misyonero Espanyol. Meron tayong tatlong topic na tatalakayin. Ito ay Agustinian at Jesuita, Dominikano at Fransiskano. Una, ano nga ba ang Agustinian? Ang Agustinian ay relihiyosong orden na nagturo ng wikang Espanyol sa Kabisayaan. At ang Jesuita naman, ang Jesuita ay isang Katolikong Romanong orden na nagturo ng wikang Espanyol sa Kabisayaan kasama nga ng mga Agustinian. Ikalawa, ano nga ba ang Dominikano? Ang Dominikano ay isang mendikanong relihiyosong ordeng Katoliko na nagturo ng wikang Espanyol sa Pangasinan at Cagayan. Kasabay din nito ay kanilang itinuro ang Intsik. At ikatlo, Fransiskano. Ano nga ba ang Fransiskano? Ang mga Fransiskano ay isang grupo ng Christian Religious Order sa loob ng Catholic Church na nagturo ng Katagalugan. So, sa misyonerong Espanyol, meron tayo ditong tatlo. Bale, apat siya kasi Agustinian, Jesuita, Dominikano, at Fransiskano. So, apat yung tinalakay natin na misyonero Espanyol.
Ang wikang Kastila ang naging opisyal na wika ng Republika ng Malolos ayon sa Saligang Batas ng lugar na iyon noong 1899. Ito din ang nangyari sa Republikang Kantonal ng Negros noong 1898 at ng Republika ng Zamboanga noong 1899. Noong unang bahagi ng pangangasiwa ng Estados Unidos sa mga kapuluan ng Pilipinas, napanatili ang malawakang pagsasalita ng Kastila. Bilang senador, si Manuel L. Quezon, na kalaunan ay naging pangulo, ay nagbigay ng kaniyang talumpating Mensahe sa Aking Mamamayan sa Ingles at Kastila noong 1920.
Ang wikang Kastila ang ginamit ng mga kilalang tao sa Pilipinas mula kina Trinidad Hermenegildo Pardo de Tavera y Gorricho hanggang sa pamumuno ni Pangulong Sergio Osmeña at ang kanyang kasunod na si Pangulong Manuel Roxas. May ilang libong hiram na salita mula sa Kastila ang nasa 170 na mga katutubong wika o diyalekto sa Pilipinas. Naimpluwensyahan ng alpabetong Kastila ang paraan ng pagbabaybay na ginagamit sa pananalita at pagsusulat ng mga karamihan sa mga wikang ito. Moving on to wikang Kastila. Noong huling bahagi ng ika-16 na siglo hanggang sa pagtatapos ng digmaang Kastila-Amerikano noong 1898, ito ay naging opisyal na wika ng ating bansa sa pamumuno ng Espanya. Kasama ng Ingles, nanatili ito bilang de facto at opisyal na wika hanggang sa inalis ito noong 1973 sa pamamagitan ng pagbabago ng Saligang Batas. Pagkatapos ng ilang buwan, muling inideklara hindi. <clears throat> Pagkatapos ng ilang buwan, muling idineklara ng bilang opisyal ang wikang rewind. Pagkatapos ng ilang buwan, muling idineklara na bilang opisyal ang wikang Pagkatapos ng ilang buwan, muling idineklara bilang opisyal ang wikang Kastila sa pamamagitan ng isang atas ng Pangulo at nanatili ito hanggang 1987. Noong itinalaga ito ng kasalukuyang Saligang Batas bilang opisyal. Pagkatapos ng ilang buwan, muling idineklara bilang opisyal ang wikang Kastila sa pamamagitan ng isang atas ng Pangulo at nanatili ito hanggang 1987. Nang itinalaga ito ng kasalukuyang Saligang Batas bilang isang opsyonal o di sapilitang wika. Nagsilbi ito bilang lingua franca o karaniwang Kastila hanggang sa unang gitnang bahagi ng ika-12 na siglo.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Pia A. Bermudo, ang tagapag-ulat ng ikalawang pangkat. Sa ngayong araw, aalamin natin ang kasaysayan ng wikang pambansa sa panahon ng Kastila. Wika sa panahon ng Espanyol. Noong panahon ng pre-colonial, may 17 asik ang ating baybayin. Tatlong pantinig o sa Ingles naman ay 3. 14 na katinig kung sa Ingles naman ay 14.
Tayo ay dumako na kay Haring Felipe II. Sino nga ba siya? Ipinag-utos ng Haring Felipe II ng Espanya noong 1594 para sa ikakadali ng pag-aaral at pagkaunawa sa wikang Pilipino na hatiin ang kapuluan sa apat ayon sa mga ordenansa naririto sa Pilipinas. Sa ngayong araw, tatalakayin naman natin ang patungkol sa census. Noong 1990, may 2,660 katutubong mananalita ng wikang Kastila sa Pilipinas. Noong 2013, mayroong 3,025 naninirahang Kastila. May 439,000 tagapagsalita ng wikang Kastila. May katutubong kasalanan na 0.5% lamang ng kabuuang populasyon. Tayo ay dumako na sa Chavacano. May 1,200 taong nagsasalita sa Chavacano, isang Creole na batay sa wikang Kastila. Noong 2010, tinaya ng Instituto Cervantes de Manila na ang bilang ng mga nagsasalitang wikang Kastila sa Pilipinas ay nasa 3 milyon. At tayo ay dumako na din sa kolonisasyong Kastila. Noong 1665, itinatag ang manlalakbay na si Miguel Lopez de Legazpi ang unang paninirahan sa Cebu. Opisyal at hindi sapilitan ang pagturo ng wikang Kastila. 1593 naman, itinatag sa Kapuluan ang kauna-unahang palimbagan, malaking bahagi ng kasaysayang kolonyal ng Kapuluan ay nakasulat sa wikang Kastila. Binuksan noong 1611 ang Universidad de Santo Tomas, ang kauna-unahang institusyon ng pang-edukasyon. Yan lamang po at maraming salamat.
Hindi kita.